So good day mga boss, uh, welcome na naman sa ating panibagong video. So another Honda Click tayo mga boss. Dito sa video natin, mabilisan lang to mga boss. Uh, ipapaliwanag ko lang sa inyo yung isang tanong ng uh, member ng isang Honda Click uh, owner o member sa isang Honda Click group mga boss dyan sa F B ay nakita ko. Yung kanyang pinaka problema ay ayaw gumana yung kanyang eto, brake light dito sa kanyang tail light mga boss. So yan, yan yung pinaka problema. So dito syempre pag once na nag-on tayo ng ating motor, so yan, pag once na nag-brake tayo, dapat iilaw yung ating tail light mga boss. So yan, ganyan dapat ang mangyayari. So sa kanya kasi mga boss, yung nangyari sa kanya, ayaw umilaw yung kanyang tail light o yung kanyang brake light. So ayaw rin mag-start yung kanyang motor na Honda Click. Ang ginawa niya mga boss, so binaklas niya yung uh, pinaka-wiring dito sa uh, brake light para mag-engage uh, yung uh, connection o magdikit yung positive mga boss para uh, umilaw yung kanyang brake light. So pinagdikit niya yon, yung dalawang wire na yon, eh hindi pa rin gumana mga boss. So binypass niya na yon, ayaw pa rin gumana. So pag ganyan mga boss, ang unang-unang gagawin natin mga boss ay silipin natin yung dito banda sa ating fuse o dito sa fuse box natin. Dito sa cover ng fuse box mga boss, makikita natin tong uh, pinaka-diagram mga boss kung para saan yung mga fuse na yan. So bali anim na fuse at dalawang pinaka-relay. So dito sa anim na fuse mga boss, dito tayo pumunta sa part na to. So medyo madilim. Sa part na yan mga boss dito. So yan, nakalagay dyan, stop horn, uh, ten amperes. So yan yung uh, pinaka brake light natin mga boss. So stop at saka horn. So pwedeng ang mangyayari dyan mga boss ay hindi gagana yung ating stop light o ating brake light at pati yung horn natin mga boss hindi gagana. Dito sa baba niya mga boss, makikita natin na nakalagay ito, yung ten amperes din ay tail light, uh, meter. So yan, medyo malabo. Uh, meter, uh, winker. So yan, meter tsaka winker. So dito tayo uh, magpo-focus mga boss sa stop at horn. Stop horn. So yan. So bali itong ten amperes na yan mga boss, yan yung naka-designate dito. Dito sa unang O ng uh, fuse. So yan. So start natin mga boss. So yan, naka-start. Pag nag brake light tayo, dapat gagana. So yan, gumagana yung ating brake light. So dito, off uli natin. So yan. So ganun ang ginawa niya kasi binypass niya yung wire dun sa brake light, ayaw gumana. So tinatanong niya kung ano daw ba yung posibleng problema mga boss. So pag ganyan mga boss, diretso tayo dito sa uh, fuse. So yan yung fuse. Check muna natin yung fuse mga boss. Check natin kung putol ba yung fuse. So dito sa akin, hindi putol yung fuse, kaya gumagana yung ating uh, brake light. So yan. So sabi doon, uh, brake light and horn. So on natin yan habang wala yung isang fuse. So on. So i-horn natin mga boss. So yan, walang horn. Pero naka-on yung ating uh, panel. So yan. Tapos uh, i-brake natin mga boss. Yan, brake. Naka-brake yan. So nairinig natin. So yan oh, ayaw gumana mga boss. So habang pinipindot natin yan, so ayaw gumana. So yan yung pinaka problema ng uh, nagtatanong doon sa F B mga boss. So yan lang naman mga boss yung pinaka-solusyon para malaman natin kung ano ba yung problema pag ganyan mga boss. So wag muna tayong magbubukas dito sa wiring ng ating uh, caliper o eto mga boss, diretso muna tayo dito sa fuse. At malalaman natin mga boss na yan lang pala yung pinaka problema ng ating uh, brake light. So yan. At syempre mga boss, uh, naka-open yan. Isa rin problema niya, ayaw mag-start. Syempre nga mga boss, dahil hindi gumagana yung ating uh, brake light. So dyan kasi siya kukuha ng power mga boss. Kailangan mag-engage muna tong ating brake bago pumasok yung ating uh, push start mga boss. So yan, naka-engage yan, ayaw mag-push start. So ganun din yan sa kabila mga boss. Kaya hindi rin gagana yung ating uh, starting. Kaya yun ang problema ni boss, ayaw gumana yung kanya motor. So pag ganyan yung problema niyo mga boss, may panel, uh, walang horn, may signal. So yan, may headlight, pero ayaw gumana yung push start at walang uh, brake light. So automatic mga boss, yan ang problema natin. Uh, fuse. Fuse na ten amperes mga boss. Bandang kanan, pinakataas mga boss. So yan.
So sana may natutunan kayo mga boss sa ating video ngayon. At nabigyan natin ng solusyon o binigyan natin ng uh, tamang sagot yung katanungan ng uh, isang miyembro ng Honda Click uh, Nation mga boss. So yan, maraming salamat. God bless.